Dalawa.
Ayaw?
Ayaw?
Ayan po si Tatay Nestor. At may date po sila ni Founder Ann. So, ayan. Sasama po namin.
May tubig po kayo tinda?
Doon ka na uminom sa pupuntahan nating restaurant.
Ah.
Ah, nandito na po sila.
Natagalan po tayo.
Magkasama na. Hmm. Nag-charge pa kasi kaming kanina umaga.
Eh, ang sabi daw, galit daw po kayo sa akin.
<laughs>
Eh, sinong nagsabi ng mga chismosang marites?
Martis na.
Kaganda-ganda ko pa naman ay magagalit ka sa akin. <laughs> Hindi yung sa atin, yung parang kumbaga, pamilya. Sa totoo lang po, gusto ko talaga magkaroon ng ama.
Oh. Ah.
Kasi wala na akong tatay, nineteen ninety-two pa lang.
Ah, wala ka palang tatay? Ah,
Ah.
Mm-mm.
matagal na pala, no?
Kaya parang kumbaga, sabi ka din sa pagmamahal ng isang magulang.
Tama. Yan, hindi kagaya ng iniisip ng mga
Yun. Mm-mm, nila- nilalandi daw kita tatay, ay! <laughs> Porkit pumunta lang ako sa bahay mong nakashort, malandi na. Sus, Ginoo man.
So, ayan. Papunta na po kami sa restaurant kung saan mag-dinner date si Tatay Nestor at si Founder Ann. Siyempre kami rin. Chaperon kami.
chaperone.
<laughs> Yan talaga ang buhay.
Ayan na po.
Yes, Tatay Nestor. At syempre, si Founder Ann.
Grabe ang sexy ni Founder ano.
Grabe, nakita mo, nakadress pa si Founder Ann.
Siyempre, dapat ito pa rin ang pang pangako.
Oo.
Parang ano, may date talaga kayo dyan, oh.
May nabasa nga ako, ano daw? Toran. Antor, Antor.
Ayan, so tara po, dito po tayo kakain.
Founder Ann at saka
Yan sila Rina, di ba?
Hala, naulan. Nag-ulan, nag-ulan.
Oh, tamang-tama. <laughs>
Sakto, nandito na tayo.
Di ba dito kayo pumunta ni Rina?
Ganda po ng view. Oh. May swimming pool din dito. Ayan, oh.
Ha?
May swimming pool din dito, ayan, oh.
Ano yan, resort?
Oo. Pwede ka rin mag-check-in dyan.
Ano may ano yun dito? Uy, ikaw na si Suda, hindi ko alam to dito.
May menu dyan.
Shout out. Ayan po sila, oh.
Uh, tinreat po ni uh, Founder Ann si uh, Tatay Nestor ng uh, ano ba to?
Kaberks, ayan.
Hindi naman dinner to.
Hindi to dinner.
Merienda.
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 Eh, merienda.
Snack time, snack time.
Dito po sa Dubai.
Sabi, galit daw si Tatay Nestor sa akin at wala daw sa, uh, sa Daranak mapupuntahan namin si Tatay Nestor.
Good vibes only.
So, syempre, ang founder Anyo naghahanap ng paraan. Paano mapupuntahan ang Tatay Nestor? Kasi ang sabi nila, si Tatay Nestor galit kay Founder Ann. Mm. Nandito pak-pak.
Guys, ang ganda dito, oh. I love Greenland. Lalapit po tayo doon. Titingnan natin ang uh, kanilang swimming pool. Pwede ka rin ditong mag, ano eh, chicken. May mga room sila dito. Pwedeng mag-overnight. Ah, marami pala. So, may naglilinis din po. Ay, yung kanilang mga room.
Lalim namin dito. Balik.
Yan, tapos ito yung swimming pool. Yan, isa. Tapos may slide din sila dyan, oh.
Dito lagi medyo lalim. Kaya, la, ano eh. Tara, ito tayo balik.
May slide, oh. Tapos may room pa rin doon. Tapos yung pangalawang swimming pool. Tapos ito, pwedeng pambata. Tapos meron pa po sila dito, oh. May swimming pool pa rin sila dito. Yan, oh. Yung timba na yan, maya-maya. Magaganyan siya. Pag napuno siya, yan. Babagsak yung tubig. Ganda guys, oh. May mga kubo-kubo rin po.
Ayan. Dito lang po yan sa Greenland. Ganda. Tapos, may mga isda doon, oh. Parang fish pa nila dyan. May mga kubo-kubo. Sarap dito mag-relax.
Kay Nestor, mag...
Oh, salamat po sa sponsor namin.
Oh. Tingnan nyo, wala, tingnan nyo, wala nang bigote, o bagong gupit, o, oh, di ba?
Pinaghandaan po.
Oh, di ba? Thank you po sa nag-sponsor.
Oh, spe- special talaga, o, tingnan nyo.
Halo, halo. Wow, yummy. Hi, my favorite.
Ang galing nitong halo-halo sa ubo.
Pag, <laughs> pagpunta nyo dito, pupunta, papasyalan din natin
Wow, mawala yung ubo mo.
Oh, tatay, oh.
si Tatay Nestor.
Salamat.
Yeah. Oh.
Oh, di ba?
Tapos isasama natin.
Salamat po sa nag-sponsor po.
Ang ganda nitong lugar na to, Teo. Tingnan mo.
Ayoko to. Dag sa'yo na to.
Di pa ganun na.
Dito po sa, ano, sa may papuntang Pangalipan, Nico, Barangay.
Nung maliit pa ako. Diba?
Merienda na po tayo. Halo-halo. Si Ate Ga. Ayaw ni Ate Ga ng ganito, oh.
Asa maghulat jud ko ana.
Hmm.
Yes po, Mama Lo.
Ano yan?
Ayaw mo nito, di ba ito, oh?
Ano yan?
Kabix T V, shout out po.
Anong pangalan niya?
Ah, anong tawag to? Basta yun yun.
Amelia Ador, shout out po. Alo. O, ayun na tayo.
Ayan na po yung pizza, tay. Kain na.
Kain tayo, walang, wag kang mahiya sa kanila. Mga basher, mga pisti lang yan.
Si Kuya Mel po nandun. Ay, ayan si Kuya Mel. Ganda, oh.
Hayaan mo yung mga basher, mga pisti lang yan. <laughs> Yung mga basher.
Yung bread, tsaka.
Salamat po sa ano nag-sponsor.
Oo nga po. Kaya, opo, para mabantayan ko.
Nahihiya pa yata si Tatay Nestor eh.
Huwag kang mahiya tayo.
Huwag ka mahiya.
Ito lang marami.
Para sa atin lahat yan.
Ingat din po, Ate Malu. Salamat, salamat talaga po.
Ito lang, busog na ako nito.
Uy, wag.
Yung ito.
Kailangan mo kumain ng tinapay.
Tiga.
Ayun.
Tiga. Ano masasabi mo?
Ang laki ng halo-halo.
<laughs>
Laki daw po ng halo-halo.
Salamat, Founder.
Na, gusto daw. Shout out tayo.
Shout out sa mga pakain. Thank you.
Mm. Oh, salamat daw sa nag-sponsor.
Salamat.
Salamatan mo si Founder Malu Martin.
Uh, salamat kay Founder Man Martin.
Sige po, sige po ate. Mamaya po, tawag ako sa inyo mamaya o
Saka si Founder Ann din.
At sa Founder Ann.
tawag kayo na mamaya pag uwi ko sa bahay.
Salamat.
Tsaka yung anonymous natin, yung anonymous sponsor natin dito, siya yung nabigay dito sa pagkain natin, sa snack.
Napantayin ko na lang po yung tawag niyo mamaya.
Talisay.
Talisay.
Mm.
Punta tayo doon.
Hindi ko pa alam yun kung saan banda pa yun, hindi pa ako napapunta.
Hanapin natin. Madali lang yung hanapin.
Kung saan kami.
Maliit lang ang Talisay.
Gusto mong puntahan?
Sa ibang araw na pupunta ko.
O sige.
Hmm, papunta kami doon. Hmm, hmm, hmm.
Ayan ha. O, narinig niyo ha. Punta tayo doon sa ibang araw tayo.
Hmm.
Pag wala na, saan si Master na nagkapala, eh, hindi, huwag niyong lalagyan ng kasamaan.
Ayan.
Ayan.
Lalagyan Oo.
Huwag na lang pansinin yung mga basher, no?
Uh, pansin ko, talagang uh, dalawang klase lang ang mundo ay
Isang ano.
isang mabuti, isang masama.
Tama.
Dalawa lang.
Yan. Eh, wala naman tayong ginagawang masama. Di nasa mabuti tayo. O, di ba?
Nagagawa na lang sila ng masasama sa ibang tao, wala din magawa ng masama.
Hindi po sila gagawa ng masama. Mag-iisip sila ng masama.
Nagre-react sila.
Oo, ganyan, ganyan sila mag-iisip.
Take out na lang yan, tay. Dali natin kay ano, Dagul.
So, sa atin, lalagyan.
Mamaya pag dala ng ano.
Pasalubong kay Lola Josefina at saka isang pizza. No?
Tsaka sa anak pa niya. May anak pa yung doon.
Saka, saka sa anak niya pa. Kaya isang buong pizza at saka ito.
Isang, isang criminology.
Isang criminology.
Criminology.
Uh,
Yung anak niya.
Apo.
Mag-ano na
Si Dagul.
Graduating na po ba yung anak niya?
lang tayo, magpa-cash out na ng one five.
Pan pala, ang first, na-graduate pala yung sa high school. First year college na yun.
Ah. Ah.
Ma-graduate, ma second year college na yun.
Ah, tiyaga-tiyaga lang, makakaraos din siya dyan.
Ay, natyagaan ko lang.
Pag nakagraduate yan, meron na kayong pulis. So,
Isali na lang to sa take out, no?
Kaya tiyaga, kaya tiyaga lang.
tingnan niyo naman, no? Kita niyo naman, naka, nakapamalakasan pa si Founder Ann.
Tagal-tagal pa na tayo. Four years. Pero mabilis lang ang panahon.
Bilis lang yan, dali lang yan. Tingnan mo, pagkatapos na yan, pulis na yun.
Mm. Yung anak ko nga, sabi ko nung nag-i-enroll eh.
Sponsor, dito sa pa-snack namin ni Tatay Nestor, ah, nakapagpabigay naman tayo ng ngiti ulit kay Tatay Nestor kahit sa maliit na bagay lang.
Yeah.
Ang importante, bukal sa ating loob ang ginagawa natin, walang halong kaplastikan.
Na,
Yan. Sana all.
Yan. At yan, may baon pa po siya para kay uh, nanay.
<laughs> Hindi, doon. one thousand, no?
Ha?
Withdrawin ko.
Bak ay, ewan ko sa'yo.
Yung sa ano?
Ay, yung palipad.
Oo.
Ah, may nagpalipad po kasi si Founder Malu Martin para kay Tatay Nestor. So, i-advance na po ni Founder Ann. Kasi yung po ay makukuha pa ay March.
Happy na happy si Founder Ann.
So, i-advance na po. <coughs>
Oh.
Mm, ba? Kala nyo, ha?
So, ayan. Tapos na po ang aming uh, merienda time.
Maghanap tayo ng
Tapos na kami po ay uuwi na. Thank you so much po dito sa uh, Apolonia's Kitchenette.
ganun lang. Ano lang kumbaga, happy-happy lang ba? Walang inggit, walang galit. Kaso si Ruda.
Ang buhay ng tao ay maiksi lang.
meron agad, meron agad kan.
Huh. Tapos sasabihin na naman nila,
Ang buhay ng tao ay
Hmm.
binayaran ka daw namin, Ginoo ko.
masayang tunay.
And magkakashout po si Founder Ann para kay Tatay Nestor. Kasi nasa GCash po ang pera.
Marlboro Black.
Ito mababe?
Ayan, yun yung
Ah, okay na po. Sige na po. Oh. Bigyan na natin to. Ay, Nestor, ha? Sino nag-ano nagbigay sa'yo ng sponsor?
Salamat.
Ha?
Si Ma, ano si Founder Malu, Mar- Malu Martin.
Si ano, si Ate Amati Malo Martin. Ha?
Yan, thank you ka na lang po.
Ah, sige.
Thank you kay Mati Martin po. Salamat po sa bigay mo sa akin sa libo. Thank you.
Mm, ah, sige, bye-bye.
Bye-bye po. Ingat po kayo.
Bye-bye po.
Oh, bye-bye.
Opo.
Ingat po kayo. Ha.
Sige
Roda,
Okay po.
po.
ingat kayo da.
Opo, opo. Salamat po, Tay.
Maraming salamat.
Okay, Tay. Opo.
Vlogger yata ito.
Opo. Yan, ay hatid na po namin si Tatay Nestor at ngayon naman po ay pauwi na kami sa Dait. Kuya, Ate Ga, okay ka lang?
Kilang.
Okay, masaya?
Masaya.
Si Founder Ann, kumusta naman?
Sobrang saya.
Ah, sobrang saya, nakadate.
Dito ka, Founder Ann, di ka nakikita.
Sobrang saya. <laughs> Hmm.
Yeah. <laughs> So, ayan, thank you so much po sa lahat ng nanood ng aking video. Salamat po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Sa mga O F W na patuloy na sumusuporta sa adhikain ng Team Kalingap. Thank you, thank you so much po. And salamat po kay Kuya Mail, ang ating always driver. Hindi na driver for the day kasi always driver ko na. <laughs> So, ayan, bye-bye po. God bless us all.
Yeah, so abangan niyo yung abang, abangan niyo yung pagiging full-time driver na talaga.
<laughs> Grabe. Driver naman po talaga ng kanyang sariling sasakyan na motor.
<laughs>
Pero abangan niyo po ba, malay niyo magkaroon niya ng ano ba yung pinakamahal na d- sasakyan ngayon?
Full time.
Ano ba yon?
Ah, Mercedes-Benz.
Malay niyo magkaroon niya ng pinakamahal na sasakyan. So abangan po natin, makikisakay tayo.
Walang masama ang mangarap.
Pangarap lang po yun, wala namang bayad.
Walang bayad.
Yes. Bye-bye.